Iginiit ng National Security Council na may karapatan ang Pilipinas na alisin ang inilagay na floating barrier ng China sa karagatang bahagi ng Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni National Security Council o N S C Assistant Director General Jonathan Malaya na sakop ng two hundred nautical miles Exclusive Economic Zone o E E Z ang naturang lugar.
Na ito pong Bajo de Masinloc ay napakalapit sa Zambales, no?
Hmm. Mhm.
Uh, ito pong lugar na ito ay within the two hundred nautical miles exclusive economic zone ng ating bansa. Bilang parte ng ating E E Z, eh tayo po ay may karapatan dyan, no? Yung, ang yung pong tinatawag na maritime entitlements natin, particularly para po sa ating mga mangingisda.
Mhm.
At kailangan malaya silang makapag mangisda dyan.
Mhm.
Maliwanag na maliwanag po yung twenty sixteen arbitral ruling kung saan itong Bajo de Masinloc or tinatawag na Panatag Shoal or internationally as Scarborough Shoal ay may karapatan ng ating mga, mga mangingisdang makapagpangisda dyan ever since, no?
Mhm.
Mula pa centuries ago. So ibig pong sabihin, kung ang tanong po ay may karapatan ba tayong tanggalin yung nilagay na barrier, meron po.
Mhm. Hmm.
Maliwanag po ang uh, international law dyan, ang UNCLOS dyan, at may karapatan ng ating bansa na tanggalin niyang uh, inilagay ng Chinese Coast Guard.
Mm.
Sinabi naman ni Malaya na naipabot na nila kay Pangulong Bongbong Marcos ang nadiskobring floating barrier at inaantay na lang nila ang magiging tugon dito ng Pangulo.
Uh, unang-una po ay naihanda na po ng National Security Council ang aming report sa ating Pangulo tungkol sa nadiskubre natin sa Bajo de Masinloc na may barrier, no? Uh, lahat po ng mga pangunahing pangyayari sa Bajo de Masinloc, sa Ayungin Shoal at sa buong Kalayaan Island Group ay lagi po nating pinaparating sa ating Pangulo because he is, of course, the Chief Executive of the country.
Mhm.
At uh, sa ngayon po ay inaantay po namin kung anong magiging tugon ng ating Pangulo dun sa report na uh, hinihanda ng National Security Council.
Hmm.
Magugunita na kinumpirma ng Philippine Coast Guard na naglagay ng isang floating barrier ang Chinese Coast Guard sa bahagi ng Bajo de Masinloc na nasa tatlong daang metro ang haba. Nadiskubre ito ng mga tauhan ng P C G at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R na nagsagawa ng routine maritime patrol noong Biyernes, Setyembre twenty-two. Ayon sa P C G, tatlong C C G inflatable boats at service boat ng Chinese Maritime Militia ang naglagay ng floating barrier nang makitang paparating sa bisinidad ng Scarborough o Panatag Shoal ang barko ng B F A R. Kaugnay nito, tiniyak naman ni Malaya na patuloy na tutulungan at poprotektahan ng pamahalaan ang mga mangingisdang Pinoy, hindi lang sa bahagi ng Scarborough Shoal, kundi sa mga karagatang sakop ng Pilipinas. Samantala, iimbestigahan naman ng N S C ang itinambak na patay at crushed coral sa sandbar na malapit sa Pag-asa Island.
Uh, dito naman po uh, sa Sandy Cay ay aalamin po natin kung ano ba talaga nangyari, no?
Hmm.
Kasi unang-una, yung mga crush corals na inaitambak dyan, sino ba talaga nagtambak dyan, no?
Hmm. Hmm.
Ah, pangalawa, ano po yung mga circumstances na nangyari.
Mhm.
So, in the meantime, dahil ito pong balitang ito ay kapuputok lamang, uunahin po muna natin yung pag-verify, no? We, we must verify uh, the circumstances and facts behind what happened here.
Okey.
Kasi nga, baka sabihin na naman eh, gumagawa na naman tayo ng political drama out of fiction, no?
Hmm.
So, i- para masiguro natin yung ating magiging hakbang, the first thing we must do is due diligence.
Hmm.
Mag-imbestiga po tayo in- at alamin natin kung ano pa talaga yung circumstances na nangyari.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jane Cognita, S M N I News.